So, ayun na nga guys, grabe na, grabe na talaga. Laglagan to the max na. Bago natin panoorin yung video ni Senator Imee Marcos, kapatid ni BBM, talagang binansagan niya yung budget ng 2025 na napakabulok <laughs> at napakawalang kwenta.
Itong budget na to ay napakabulok, walang kwenta, linulustay ang pera at
Grabe. Grabe na talaga. Laglagan na talaga. To the max na. <laughs> Kung napanood niyo yung interview niya sa ABS-CBN, grabe, sinabi niya talaga lahat na sinisira ng hindi Marcos yung kapatid niya, sinabihan niya na, pati mga may planong baguhin yung konstitusyon sa pamamagitan ng perma, yung PIPI na yon, alam na alam niya.
itong budget na to ay napakabulok, walang kwenta, linulustay ang pera at
Kaya binanggit niya lahat. Ewan ko lang kung maniniwala pa sa kanya yung Duterte supporter niyan. <laughs> So, panoorin natin guys yung interview niya.
How is your relationship with your brother?
Well, nag-uusap naman pero siyempre nasasaktan ako pag sinasabi lagi, ba't mo inaaway ang kapatid mo?
Nag-uusap ba kayo? Oo nga.
Sinasabi ko nga, hindi ko inaaway ang kapatid ko. Ang ginagawa ko, nagpapaalala lang kasi abala ako sa mga iba na linalagay siya sa panganib, mamaya mapahamak siya.
Mm. Mm.
Eh, kung tutuusin, ako talaga ang malaki ang taya diyan sa administrasyon.
Mm.
Gusto ko magtagumpay.
Mm.
Pagkat sa
Ano kayang klaseng taya dyan? <laughs> Anong klaseng taya? Billion, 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 billion? Nako.
dulo, ako ay Marcos eh.
Yeah.
Yung iba dyan, hindi naman kayo Marcos, hindi ninyo dinanas yung dinanas namin.
Sino pinariringgan mo?
Nako. Ang pinariringgan niya to, may iba yatang may pinaparinggan sigurado to. Baka sino to? Si Tamba. <laughs> Yung sumisira. Sumisip-sip sa kay BBM. <clears throat> Palagyan natin.
Mo?
At marami. <laughs> Baka
<laughs>
Sabi na.
overtime tayo.
Ah, hindi, paano yeah.
Hindi, biro lang. Pero ibig ko sabihin, for example, noong nakaraang taon, nakita natin, napapalitan yung konstitusyon sa
Hmm. Oo.
Ayan na.
pamamagitan ng suhol. Pinapirma ng suhol.
Sugo na talaga.
Abay, tinigil rin niya. Nung sinabi ko, nako, hindi maganda yan, tinigil din niya.
Oo.
Tapos ikalawa, yung impeachment.
Oh.
Nagsalita ako, sabi ko, wag na natin gawin yan, abala yan, magulo. Eh, sana respetuhin ng iba. Sinabi na rin niya na wag tumulong dyan.
Ay mukhang
Tapos, ngayon, eto yung budget. Di nag-privilege speech ako sa Senado, nagulat ang iba. Sabi
Kaya pala paiba-iba yung desisyon ni BBM na abala lang yung impeachment kasi sinabi nga ni Imee Marcos na ganyan, abala lang yan. Sinabi din ni BBM, abala. Pero tinuloy pa rin ng mga Crocs. <laughs> Talagang hindi nakikinig, wala na. Hindi na pinapakinggan niya Pangulo. Kaya tingnan mo ngayon ano nangyari. Gulong-gulo na ang administrasyon niya. Hindi nakikinig, walang sariling ano talaga, hindi mahinang leader. Talagang mahinang leader. <laughs> Hindi pinapakinggan ng ano niya, mga tao niya. Kaya na
Sabi, ba't mo inaaway? Sabi ko, hindi ko inaaway. Wala siyang kasalanan dyan. Winawarningan ko, babala, na itong budget na to ay tapakabulok, walang kwenta. Linulustay
Ayan na. <laughs> Napakabulok, walang kwenta. Grabe naman yan. Grabe naman yan, Manang Imee. Ayun, ano. <laughs> Senator. <clears throat> Number ano pa naman to, laglag pa naman sa Magic 12. Sa survey. Sigurado, totoo yan. Kasi sa DDS, parang 80% yata. Kaya sigurado laglag na. Kung hindi maniwala sa interview na to. O, sige, sige, patuloy natin.
ang pera at talagang kontra sa mga dakilang Ilocano. <laughs>
Mukhang ang tinutumbok mo ay si Speaker.
Oh.
Kung minsan, nung nagkaroon ng problema doon sa
<laughs> O, sabi na eh. Minsan, ha?
Oh.
konstitusyon, eh talagang pinagtatanggol
Minsan o palagi. Halos hindi mo na pagsabihan, may sariling ano na eh. Umaastang presidente na nga eh. <laughs> Parang nagpapagansalot na nga eh. <laughs> Grabe. Patuloy natin.
ko naman yun, talagang pinagtatanggol natin ang batas, ang konstitusyon. Eto nga, yung magkabilang panig, kahit naiipit ako, nasasaktan ako, sige na lang. Ganyan talaga.
But how would you describe, yung tanong ko kanina nabitin, ano ang description mo sa relasyon mo sa presidente? Are you in speaking terms or paano?
Oo naman, ang kapatid ko at ako, kailanman di naman kami nag-aaway. At alam ko, minsan
Hindi sila nag-away, pero yung sa asawa kaya? <laughs> Si ano kaya? Parang hindi sila nag-uusap ni ano, First Lady. <laughs> Nakapanood niyo yung ano, nagsisimba sila. Hindi sila naghawakan na, tinitingnan lang yung kamay, eh, yung abi ba. <laughs> Hindi sila naghahawakan, tinitingnan, titinginan sila, pataasan lang ano. Tuloy natin.
nagtatampuyan. Kasi aminin ko, masakit akong magsalita dire-diretso. Hindi ko nga alam paano, masyado kong prangka.
Prangka, oh.
Ate, ate, ate kasi.
At yun, pero bilang manang, responsibilidad ko na sabihan siya, na warningan siya, na baka ito ang magpapahamak sa'yo.
Oh.
Ayun.
So may basehan ang
Di lang magpapahamak sa kanya, magpapahamak din sa'yo. <laughs> Kasi mawawalan ka na ng pwesto dyan sa gobyerno. Di na makakabalik yung mga Marcos kung ganyan yung pamumuno niya.
Yung mga hindi pa pinanganak nung pamumuno ni Marcos Sr., ngayong nalaman na nila na nakabalik yung Marcos ngayon, ganito pala yung pamumuno. Kaya never again na yan, mga <laughs> yung sabi niya, nung never again si Sara, sabi ni BBM, never say never, kaya impeach ka na ngayon. <laughs> Never say never. Justin Bieber siya. Patuloy natin.
Ang pag-question sa budget?
Oo naman.
Sige, anong basehan?
Hindi nga ako pumirma eh. Pero yung sinasabi ni Pangulo Duterte at ni Pangulo Bongbong, dalawang magkaibang dokumento kasi yung sinasabing blankety blank, yung
Magkaiba.
May blanco talaga.
Blanco.
maraming blanco, totoo yun. Kaya hindi ako pumirma ng BICAM.
Di ba? Totoo.
Kasi walang laman eh, nakakatakot.
Paano naman?
The
Paano na yung mga kapwa senador dyan, tsaka mga bicameral member na hindi umamin. Baka hindi nagbabasa, pirma lang ng pirma. Ang laki na sinasahod, tsaka mga pork barrel, hindi nagtatrabaho ng maayos. Patuloy natin.
amount of, open parenthesis, blanco, close parenthesis, ilang pahina yun?
Oo. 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 So hindi obra sa'yo na aayusin, sabi ni Quimbo aayusin ng mga technical experts daw, tapos
Quimbo.
Aray ko, aray ko, hindi pwede yan.
so hindi obra sa'yo yon.
Alam niyo, yung pinakamalaki, pinakadakilang
Pagbibintangan ni Congresswoman Quimbo eh, yung mga technical staff eh, na sila yung mag-fill in the blanks. Para maging safe siya, ituturo niya yung <laughs> mga staff na ano, nag-aayos. Eh, yung mga inaayos doon, yung mga grammar lang eh, mga error na grammar. Pero yung mga maglalagay ng mga numbers dyan, mga billion-billion na number, hindi nila gagawin yon. Papahamak na sarili nila. Yun nga sinasabi ng isang abogado na bawal yung mga technical staff. Error lang, mga grammar error lang yung pwede nilang galawin dyan. Yung mga numbers, hindi pwede. Patuloy natin.
kapangyarihan ng budget at ay nasa Kongreso at Senado. Hawak yan ng hindi ng Pangulo. It's the power of the purse that belongs entirely to the legislature. Kung mga technical-technical at kung sino-sino ang magpi-fill in the blank, nakaka-nervyos yata yun. Huwag tayong papayag.
<laughs>
At saka hindi naman technical. Isipin nyo, ilang trilyon yon?
Trillion?
1.3 trillion sa
Trilyon.
Trillion, trillion.
DPWH budget. One line lang ang paliwanag.
Grabe.
Various infrastructure projects. Ang tanong, sino si VIP? Baka VIP lang ang nakasulat eh.
Oo.
Oh,
So, ang
Oo.
itago natin sa pangalan ng, oh, di ba?
sinasabi ninyo,
<laughs> Ewan, di ko alam.
sino? Sige, pangalanan mo. <laughs> O, pangalanan mo.
Bakit VIP?
Sabihin mo na.
Kasi wala nga nakalista, 1.3 trillion.
<laughs> VIP.
Walang listahan.
VIP.
Sino nga may pakana nun?
Tama ba yun? Di ko alam.
Oh.
Tama ba?
Basta dumating na lang sa amin na gano'n.
So ang sinasabi mo ay, labas dito ang presidente.
Well, palagay ko,
Walang problema ang presidente. Ang may problema dito ay yung legislatura, the House and the Senate leaders.
Palagay ko. <laughs>
hindi ko alam kasi yun nga, nung pinapunta kami sa BICAM, napunta ako minsan.
Ratify ba yan kung hindi nila alam?
Oh.
Eh, 1 minute lang, nagpicture-picture lang. Tapos, oo, tapos
Ganun lang, tapos na.
Kahit nga hanggang ngayon, hindi, wala daw ano, enroll bill na pinakita yung Congress. Kini-question niya ni ano, dating House Speaker na si Bebot Alvarez, Pantaleon Alvarez, yun. So ngayon, hindi pa nila pinakita sa mga membro nila. <laughs> Ano kaya yung laman nun? Kaya kini-question talaga nila. Nasa Supreme Court na. Paano ba yan? Tuloy natin.
tapos na, di nag-alisan na kami. Sabi ko, ano ba yun? Picture, picture. Hindi, hindi, ibibigay sa'yo. Di tanong na ako ng tanong kasi fina-follow up ko yung mga flood control. Di ba, yun, kasagsagan yun ng 6 na bagyo. Eh, inaasahan niya ng tao, nasan na? Naku, wala. Naku, talaga nervous na nervous ako. So, sabi ko, diisan tayo. Hindi ko mapipirmahan yung mga blanco-blanco na yan. Ngayon, maski ang Pangulo na problema, yung flagship projects niya, tinanggal.
Miss ka po siya.
Okay.
Hindi na pondohan miski yung mga flood control, yung mga tulay, yung mga public transport, lahat na inaasam-asam ng ating bayan, ng ating tao, ay hindi maisasatupad at tinanggal para sa mga kalokohang mga kung anik-anik na
Hindi na nasusunod. Si speaker na yung nasusunod sa budget. Sariling budget ng presidente, hindi nasusunod. <laughs> Wala. Weak leader talaga.
So
lang.
Weak leader. Wala tayong asahan dyan.
agree ka na ito ang most corrupt budget in history.
Most corrupt. Ayun na.
Is that an appropriate word term ba yun?
Well, wala naman ako dito nung dekada 30 at Commonwealth at yung mga nakalipas. Pero sa panahon ko, ito na siguro yung pinakamalala kasi hindi ko siya maintindihan.
Malala. <laughs>
Isipin mo, walang respeto miski sa Pangulo.
Napakabulok, walang kwenta, walang respeto.
Yung mga flagship project, hindi na inilagay. Lahat linagay sa unprogrammed, which is wala lang, ala chamba. Eh, paano naman yun? Ang lalaki ng tulay.
May
Yung
konkretong ano na eh, project eh. Pero nilalagay pa sa programs na hindi pa nagawa ng ano, plano na paano, saan gagawin, saan, anong programa gagawin. Ano nangyari? <laughs> Ang gulo. Meron ng konkretong proyekto eh, nakalatag na eh. Pupunduhan mo na lang. Binawi pa para ilagay sa programs na hindi pa sigurado yung anong klaseng proyekto. Kalokohan. O, yun lang guys. Maraming salamat. Huwag niyong kalimutan mag-share, like, and subscribe. Baka naman. Maraming salamat. Thank you.